Ito mga kamangga, awareness lang to ah. Ayan, kung makikita nyo ako, kumuhingi ako kay Januel ng mani na may, ayan o, mani o, kakain ako ng mani. Mani yan na may ano, na may tawag dito, na matamis. Ayan, ito yan ako.
Ito pa, Mami.
Ayan, panoorin nyo.
Pag big boy ka na, ikaw na magdadala.
Daddy, ah.
Ayan, kumakain pa ako dyan oh.
Ha?
Ngayon, maya-maya lalapit yan sa akin, oh.
Ganyan.
Ayan. Ngayon,
Hindi.
ayoko pang bigyan eh.
Daddy.
Pero makulit eh. Ayan, pinalo pa ako.
Dala ka ng water mo.
Ayan, binigyan ko siya ng isang piraso.
Ayoko. Hindi ka.
Isang piraso.
Huwag na.
Panoorin ko.
Ayan na.
Nakain mo, oh.
Binigyan ko siya ng isa.
Ay, si Daddy. Ay, si Mami.
Ayan na, sinubo niya. Kaya bantayan niyo yung mga anak niyo. Ayan, yan, nagaganyan siya oh. Maya-maya, ayan na, na-choke na pala.
Sabi sa'yo eh.
Ayan oh, abay iyak ko. Diyan tulala pa oh.
Ano sabi ko sa'yo? Di ba stop?
Kaya ingatan niyo yung mga anak niyo, mga ganito ko kulit oh. Hoy, ano, panood mo, ano, na-choke ka, ano, kinabahan ka, ano. Kulit mo kasi oh, ayan, iyak siya oh. Oh, iyak siya oh.
Tama na.
Naku talaga. Tulala siya eh. Oh, ayan, tulala siya bigla oh. Oh, ano, makulit ka pa. Ha? Oy.
Stop na. Huwag na kumain yan, ha?
Takot siya oh. Kaya awareness lang to sa inyo mga kamangga. Peace out, yo.